Ano ba ang ibig sabihin ng karapatan? Ang karapatan ay ang mga bagay o gawaing ipinagkaloob sa isang tao na maaari niyang gawin habang siya ay nabubuhay. Alam niyo ba, may mga karapatan ang bawat kasapi ng pamilya? Handa na ba kayong malaman ang inyong karapatan? Magaling! Halina at isa-isahin natin ang karapatan ng bawat kasapi ng pamilya. Karapatan ng mga anak. Karapatang maisilang at mabigyan ng pangalan. Karapatang mahalin at alagaan ng mga magulang. Karapatang makakain ng sapat na pagkain. Karapatang makapag-aral. Karapatang mabigyan ng pagkakataong makapaglaro at makapaglibang. Karapatang mapaunlad ang sariling kakayahan. Karapatang magsalita at mapakinggan. Karapatang tumira sa malinis at maayos na tahanan. Hindi lamang ang mga anak ang merong karapatan, pati na rin ang ating mga magulang. Karapatan ng mga magulang. Karapatang mahalin ng mga anak. Karapatang igalang ng mga anak. Karapatang mapaligaya ng mga anak. Karapatang mabigyan ng pagkakataong makapagpahinga at makapaglibang. Ilan lamang yan sa mga karapatan ng bawat kasapi ng pamilya na dapat nating pagtuunan ng pansin. Ang paggalang sa karapatan ng bawat isa ay mahalaga upang maging masaya ang ating pamilya. Nauunawaan niyo na ba ang mga karapatan ng bawat kasapi ng pamilya? Magaling! Lagi niyong tatandaan, mga bata, na isa sa mga sikreto ng pagiging masayang pamilya ay ang paggalang sa karapatan ng bawat isa.
Sana marami kayong natutunan ngayong araw. Hanggang sa muli, mga bata! Paalam!